Ma'am Eloisa, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Kailan po kayo kinasal, ma'am? Kay Michael?
December six, two thousand six po.
Ilang beses yun na nahuli ng bababa ito?
Maraming beses na po, sir, pero ito pong huli, tumagal po sila na apat na taon.
Hanggang ngayon sila pa rin.
Opo, sila pa rin po.
So ano to, kung apat na taon, pandemic affair to, no?
Opo, simula po pandemic sila na po.
Ano po ba kayo? O F W po ba kayo, ma'am?
Before po, nag-O F W ko two times.
Siya po, ano po, ano po si Mister Michael?
Opo. Na ano po siya, installer, trabaho niya.
Pero dito po sa Pilipinas.
Dito lang po.
Paano nyo po nahuhuli, ma'am, na siya ay may mga babae?
Yung bali po sa phone, sa phone ng asawa ko, doon ko po nahuhuli yung mga conversation nila. Tapos ito pong huli yung picture na magkasama sila ng February twelve ng ngayong taon.
February, February twelve, nag-date sila.
Nag-date po sila, sir. Opo, opo.
U- umiwas, umiwas sa Valentine's, no? Pero kayo magkasama kayo ng February fourteen.
Opo. Hindi po, sir. Bali po kasi, andun po sa bahay namin ng February fourteen. Andun po siya sa inuupahan niyang room.
Ah, hindi po kayo magkasama sa bahay.
Bali po kasi, sir, kapag ka, ano, pumupunta ako sa, sa bahay na inuupahan niya.
Ah, Sir Michael, magandang hapon. Ah, sa kabil- nasa kabilang linya po natin yung asawa nyo, si Ma'am Eloisa.
Ay, magandang hapon po, sir.
Kayo po.
Hello, sir. On air po ba to?
Yes, sir.
On air?
Apo, yes, sir.
Opo.
Nire-
Ay, naku po. Nakakaya.
Nirereklamo kayo, sir, na marami daw kayo naging bab- Sorry?
Pwedeng paki-off air po yan, sir? Dahil paki-off air?
Sige sir, okay lang naman po.
Kasi
Huwag niyo pong ibababa yung linya, sir.
Ah, the otherwise, sir, kung gusto niyo magsagutin, uh, marinig din yung side nyo, okay lang din naman yon. Kung ayaw nyo naman, kukunin namin side ni Ma'am Eloisa.
narinig na unong stop niya yung side ko eh. Okay na yun, sir. Baka siya na lang ang magsasabi sa inyo.
Di, sige po, wala pong problema, sir. Sige po.
Ma'am Eloisa?
Yes po, sir.
Okay, Ma'am Eloisa, anong nakita nyo yung picture na yon? Anong ginawa ninyo?
Yun, pinicturean ko din po gamit yung cellphone ko para po magkaroon ako ng ebidensya. Kasi po hindi po yan umaamin, sir, eh.
Para, para ang picture na pinakita sa akin dito na pinadala nyo ay picture na meron silang matching tattoo. Tama ba?
Opo, meron po. Sa motel po yan, sir. Before pa po yan, sir. Wala po, wala po silang mukha, pero may picture sila na may tattoo.
Mm.
Pagkapares po sila, sir, mansari po rin na yan.
Paano nyo, paano nyo po nalaman na sila to?
Anniversary nila. Kasi po yung mister ko may ganyang tattoo, sir.
Ah, may tattoo. Alam nyo yung tattoo na.
Opo.
Ah, eh nung, nung nakita, nung nakita nyo po yung dati niyang tattoo dito, ayan, yung date na yan, anong explanation niya sa inyo yan?
Opo, opo. May ganyang tattoo siya.
Di ba po ma'am, familiar kayo sa mga tattoo ng inyong asawa? Tama po.
Opo, opo.
Hindi nyo ho ba tinanong yung dati niyang tattoo dito? Yung kung ano ibig sabihin nun?
Ano daw po yun eh? Anniversary nila. Bali ano po yan, sir? April twelve. April twelve, two thousand po. Simula pa ng pandemic.
Oh, okay. So kinonfronta nyo siya yung nakita itong mga pictures na to, yung mga chat nila, tama po?
Opo, kinumpronta ko po.
Ano po ang nangyari, ma'am?
Hindi naman po sila umaamin, sir.
Eh, nung mga pinakita nyo po yung mga ano, uh, yung mga ebidensya nyo, ano po ang sabi niya?
Yung before po yung pinakita ko yung invitation nila, yung mga conversation, wala daw po yun, hindi daw po sila yun. Hindi daw po yung totoo.
Ka-
Chismis lang daw po yun sa kanila, sir.
kahit kitang-kita nyo yung tato.
Opo.
Mm, kahit positive kayo.
Hindi daw po sila yan. Bakit? Ang sabi po ng mister ko, yung ganyang tato, meron daw pong ganyang tato na couple na tato.
Sabi ko, hindi pa ako naniniwala kasi katawan mo yan eh. Nasa katawan mo mismo yung tattoo.
Nakita ko, ma'am, eh, may dalawang tato dito sa braso. Do you confirm na yung tattoo na nasa braso?
Hindi yata sa braso. Sa may balikat.
Sa may balikat, balikat bandang braso, eh, sa tattoo po ng asawa ninyo yon.
Opo. Opo. Opo.
Okay. Sige. Kaya alam niyo siya yung picture sa na lalaki kahit walang mukha.
Opo, opo.
Okay. Sige. Ah, bukod sa mga pictures na ito, ma'am, meron kayo nakita mga conversation nila, no?
Meron po, meron po. Ang tawagan po nila, Han.
Han, okay. Ano po ang mga naki- ano po ang mga nabasa niyo message, ma'am?
Han po, opo. Yung mga nabasa ko po, magde-date tayo, magkikita tayo sa, na nandun na po ako sa ganitong lugar at seven ten. Tapos may mga I love you pa rin po.
Pero ma'am, bago niyo nakita itong mga ito, wala kayong na wala kayong nahuling mga sintomas, mga signs?
Meron na po, meron po.
Hmm. Okay. So,
Marami po.
Ma'am Eloisa, ganito po ang gagawin natin.
Yes po.
Kakausapin po kayo ni Attorney Elaya, no? Ah, huwag niyo pong ibababa yung linya para mabigyan po kayo ng ah, legal advice po ni Attorney Gab.
Opo. Opo.